Okay guys, dito tayo ngayon sa Cordova. Ito po yung ano guys.
Hi vlog!
Ah, bali Cordova. Dito po kami ngayon sa hindi makita eh. Ano hindi makikita? Yan. Doon, doon ba 'yon? O saan ba 'yon? Doon oh. Oo. Okay, dito na nak nak. Ah, bali dito kami ngayon sa floating. Oh, mga dala namin ng mga pagkain guys. Kain muna tayo guys, kain. Okay. Dito guys. Sasakay ako.
Wa jud giigot ni Jackie ay Q ang.
Ako, ako, ako nang ito anak.
Oh.
Sasakay ako. Kaya nyo to? Ah, try lang ko to ha. Try kung kaya ko. Okay.
Dali pa nga. Wala ka dapat mag-push. Imong lubot pang may cleavage. Sexy gyapon.
May cleavage. Ang biyahe ni Ron. No need.
thirty-five sec one hour forty min forty seconds na. I mean one minute and forty seconds.
Okay guys, di ba alam ko kung paano magkayak guys? Ano? Okay. Ito na. Good. Good job.
Biyahe ni.
Ah, kanta na.
Biyahe ni Ron.